Tara at pag-usapan natin kung paano bantayan ni Pau ng sobra si Kimmy sa kanyang dressing room. At napasilip si Chang Ami at kinilig sa dalawa at ang pogi ng bisita ni Kim Chiu.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang pangyayaring ito ay nitong isang araw kung saan si Pau ay bumisita sa Showtime at pagka-break nga ng Showtime ay nagretouch si Kimmy at dito sinamahan ni Pau at binantay na parang walang makapasok ng mga lalaki na aagaw kay Kim. Handang gawin ni Pau ang lahat alang-alang sa kanilang pag-ibigan. Kinilig ang mga co-host ni Kimmy kung paano mag-alaga si Pau, lalo na si Chang Ami nang makita ang pangyayari. Natuwa nga ang fans sa ginawa ni Pau at sabi ni Emma Antuala, iba ang KimPau, pinaplano nila hindi kagaya ng iba dyan, soft nose agad-agad, outing, announce na sila. Then pagka few months break agad kasi hindi pinaplano, nagpadala sa emotion, lahat agresibo sila, outing agad kagaya na ex na manloloko. Say ni Ray, iba ang KimPau magmahal, hindi sila bragging couple. Sabi naman ni Dolores Matsumoto, di ba? Resibo na naman, ano pa bang gusto nyong patunayan KimPau? Sobrang patunay na KimPau panatag, maganda talaga ang privacy. Sabi naman ni Emma Antuala, hindi pa nila inaamin, gusto pa nila ng excitement at kilig ang mga supporter. Hindi ay agad i-announce sa publiko. It's a good to have a long relationship and know each other. Diretso get outing agad-agad, katulad sa ex na manloloko niya. Iba sina KimPau, klaro ba? Sabi naman ni Marlene Acorda, ang sarap lang na nangyari kay Kimmy ngayon. Literal na siksik ligalig, umaapaw ang blessing sa KimPau. Congrats as a fan, napaka-happy at hindi ako nagkamali na suportahan ka Kim. So with Paulo kasi napakabait nyo. Basta ipakita mo lang KimPau kung paano magmahal ang isang Avelino. Kaya ngayon lang at chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.